One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hi everyone! Kamusta kayong lahat? It's your Mama Sam dito sa Mama Sam Vlog. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty na lola ninyo ngayon. Fresh overload pa rin. Di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C at saka syempre kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, ito ang tunay na magpapaganda sa'yo. Ang tunay na number one. So, yon. So, kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Kamusta ang weekend ninyo? Sana lahat kayo ay okay. Oh, so, yon. But bago ang lahat, gusto ko muna mag-shoutout. Shoutout sa lahat ng mga tumututok dito araw-araw sa Mama Sam Vlog. So ngayon nga, magbibigay tayo ng reaction ng bonggang-bongga sa naganap na Miss Aura International twenty twenty-three. So yon guys, napanood nyo ba siya? Ako hindi ko siya napanood ng buo, pero tumutok ako doon sa mga galawan ng mga girls kasi yung sa semifinals, di ba? Uh, nakita naman natin na ang pambato natin na si Chris Go ay talaga namang masasabi ko, kumabog ng bonggang-bongga. At congratulations kasi naka-top ten tayo dito sa Miss Aura International. So, yon. So, ano ba ang nakita natin na drama dito sa Miss Aura International? Siyempre, yung kanilang pageant ay ginanap nga sa Turkey, kung saan naman ay talagang masasabi ko hindi masyadong bongga. <laughs> Charot. So, yon. So, ako kasi, ano, so, nakipagsabayan kasi siya sa Miss U S A, kaya parang yung mga tao ay may hangover pa sa Miss U S A. So, nakalimutan yung Miss Aura International. Hindi sila natutukan. Ayan yung number one na dapat lagi natin titignan. Kung may makakasabay bang pageant, di ba? Yung mga organization. Dapat tingnan ninyo, ano ba yung pageant na makakasabay ko? At baka malamon ako ng bonggang-bongga at mawala ako sa eksena. Huwag ka masyadong bumilib na parang, oh, yung pageant ko malaki na. Kasi syempre dapat hakot mo yung tao. Ganon. Tingnan mo, nawala sa eksena yung winner. O, di ba? So, ang reaction ko doon sa pageant nila, so, nung una, yung opening show, medyo natuwa ako kasi, alam mo yung mga babae, naka-peplum sila na color brown, tapos naka-white silang t-shirt. So, ang gandang tignan, ang cute nilang tignan, tapos naka-rubber shoes, para silang mga high school student, di ba? Tapos doon, sa mula sa forty-two candidates na lumahok dito sa Miss Aura International, nag-cut sila ng kalahati, twenty. twenty ang kinuha nila. At isa nga sa napapasok dyan, ang ating pambato na si Chris Go. O, di ba? Ang bongga from forty-two. At least napansin siya, pumasok siya sa top twenty. Tapos yung top twenty, nag-swimsuit tong mga to.
So, doon sa stage nila, wala naman ako masyadong nakitang kabonggahan kasi parang sa labas, alam naman natin kapag sa Turkey ginagawa yung pageant, di ba? Para lang to mga level ng Miss Intercontinental, yung mga napapanood natin, nasa labas nila ginagawa yung pageant, hinahangin-hangin, Miss Eco International, Miss Eco Teen, di ba? Sa labas eh, yung mga ganon. So, parang ghetto lang din to. Tapos, malaki naman yung stage pero wala masyadong eksena. Kasi siguro bago lang din. Um, mas gusto ko yung pageant nila noong nakaraan taon kung ikukumpara ko this year. So, totoo lang. At mas pasabog yung nakaraan taon. But yung mga girls dito sa Miss Aura, after nga nilang i-announce yung top twenty, sa top twenty nakita natin na pinag-swimsuit sila. Sa swimsuit round, in fairness ha, panalo ang mga girls. Talaga namang masasabi ko, oh my God, gusto ko yung swimsuit nila kasi parang ang lakas makasosyal, black and gold na alam mo yon, sobrang fit na fit talaga dun sa mga kandidata. At kapag naglakad na yung kandidata, talagang kita mo yung detalyado ng kanilang lakad, kung sino ba yung kabugera, kung sino ba talaga yung imotera. I think sa Miss Aura International, ang kinukuha nila kung sino yung girls na, alam mo yung kung sino yung kabugera rumampa. Hindi siya yung katulad na sasabihin mo na dapat yung aura ng girl ay bongga. Kasi kung aura lang ang pag-uusapan, ang daming magagandang kandidata na masasabi mo, oh my God, panalo ang aura nito. Pag sinabi palang aura, dapat talaga performance level ka. Yung tipong kapag rumampa ka, eh, ume-eksena ka ng bonggang-bongga. Para siyang Miss Grand ng datingan. So, gusto nila, ang nananalong Miss Aura is caliber. Yung caliber na, alam mo yun, yung parang rampadora. So, kung ako magdadala ng kandidata dyan, isa siguro sa mga dadalhin ko si Samantha Bernardo. Yes, Samantha Bernardo, pwedeng-pwede dito. Kasi kung pasarela at eksena, I think panalo to. Title to sa Miss Aura. Plus siguro si ano, Herlene Budol. Sa totoo lang, Herlene Budol pwede din talaga. Kasi maganda si Herlene, matangkad si Herlene, plus kabugera at eksenadora din naman talaga ang Herlene Budol pag rumampa na sa mga ganito. And I think wala naman communication skills, madaling manalo sa totoo lang. Ang kailangan mo lang talaga, perfect candidate. So, ayun yung kailangan. So, kanina, si Chris Go sa swimsuit, nakaladlad yung buhok niya. Gusto ko yung ladlad ng buhok niya kasi kung titignan mo, parang naki-, pinakita niya doon yung true Filipina beauty. Plus, nandoon yung rampa niya, sobrang napaka-elegant. So, swimsuit, rumampa sila.
Ang pinakakabog talagang rumampa sa swimsuit si Miss Thailand kasi naglalakad pa lang si Thailand, talaga sumusway-sway-sway na yung ano, yung balakang niya. Ako naman hindi naman ako magtataka kasi talaga si Thailand talaga from the beginning pa lang, napansin ko na kahit dito pa lang sa Miss Grand, kasi runners up to sa Miss Grand eh, ay talaga namang masasabi natin, ex-senadora talaga siya. Magaling siya pagdating sa styling, magaling siya pagdating sa performance, rampahan. Hindi lang siya magaling sa communication skills. But dito nga sa Miss Aura, wala namang communication skills. Wala silang yung Q and A na alam mo yun, yung Q and A nila keme-keme lang. Kaya madaling manalo. So yon. So si Thailand sa swimsuit, kabog. Gusto ko rin si Venezuela. But syempre, from top twenty, pumili lang sila ng top ten. At sa top ten, ang mga napili nila ay sila Miss Brazil, na talaga namang masasabi ko rin ay paandar din naman talaga si Miss Brazil sa eksena. Kung eksena lang ang pag-uusapan, ay talaga namang maingay ang Miss Brazil. Hindi siya nawawala sa eksena dito sa Miss Aura International. So, hindi imposible talaga na manalo ang Miss Brazil. So, isa siya sa mga pumasok sa top ten after top twenty. And isa din sa mga nakalusot sa, sa top twenty ay si, sandali lang, andito eh. <clears throat> Si Brazil, Chile. Si Chile na talagang gusto ko din yung beauty ni Chile. Sa totoo lang. Andyan din si England, si Ghana, si Ghana na talagang mm, pumapalo ang balakang, Indonesia, Romania, Philippines, Thailand, Portugal. So, sila yung mga pumasok sa top ten. At saka si Tar, ano, Tatarstan. So, bali sa sampo, nakita naman natin na nag-perform naman talaga yun lahat pagdating sa evening gown. Kaya lang, syempre, best of the best din kasi yun labanan. Hindi ko naman sinasabing hindi best ang eksena ni Miss Philippines ha. Actually, maganda din naman yung eksena ni Miss Philippines sa evening gown. Kaya lang kasi, mas maraming mas kumabog talaga. Especially si Thailand. Ang ganda ng gown ni Thailand. Promise, ang ganda ng cut. Very raining, rain na talaga yung dating. At saka masasabi ko na ang ganda ng eksena. Kasi, ah, nung swimsuit, pinoni niya yung buhok niya. Tapos plus yung ano na, pinusod niya na ng bonggang-bongga. Kaya, alam mo, nakita yung different na from swimsuit to evening gown. So, dapat kasi talaga strategy game din eh. So, pagdating naman sa top five, ang pumasok ay, so, from evening gown competition, Uh, pumasok dyan ay si Brazil, Chile, Indonesia, Romania, at Thailand. Oh, so, sila yung napiling best gown. Ako, to be honest, masasabi ko naman na oo nga naman, maganda nga naman yung mga gown talaga ng napili nila. So, equivalent to ng performance level pagdating sa evening gown. And then, of course, nag-Q and A. Sabi ko nga yung Q and A naman dito, M M lang. <laughs> So, talagang madali lang manalo. Kaya naman, ang resulta ay ang mga nag-runners up at ang first runner-up nga dito ay wala nang iba kundi si, ah, kay fourth runner-up. Ang nag-fourth runner-up ay si Miss Brazil. Mm-hmm, si Miss Brazil. And then, third runner-up naman si Miss Chile. Tapos, second runner-up naman si Miss Romania. At first runner-up naman si Miss Indonesia. At ang nag-Thailand, ang, at ang nag-title nga ay si Ket Kwetkwalin ng Thailand, ng Miss Aura International twenty twenty-three. O, di ba? Ang bongga. So, yon. So, masasabi ko na deserve naman ni Miss Thailand. Sa totoo lang, doon sa mga nagtatanong sa akin na, Mama Sam, deserve ba ni Thailand manalo dito? Yes, performance level, nakita naman natin na nag-perform naman siya. Pagdating naman sa evening gown, nakita naman natin na talagang pasabog yung evening gown niya. So, no question. Kahit ako, nung simula pa lang nung papunta pa lang siya dito, sabi ko, ay naku, mukhang ito ang mananalo dito. Kasi, naramdaman ko yon. Eh, kasi naman, performance level naman kasi talaga ito sa Miss Grand. Kahit noon, yung napanood ko siya, maganda siya sa personal. Tapos, performance level. So, gusto ko yung ipinakita niya dito sa Miss Aura International. Kaya lang, syempre, nanghihinayang ako kay Miss Philippines. Naloka lang ako kasi kamuntikan ng mag-back to back ang Indonesia. Kasi sila, di ba, yung reigning last year, tapos first runner-up sila ngayon. In fairness naman si Miss Indonesia, kung ganda ang pag-uusapan, maganda naman talaga ang pambato ng Indonesia this year. Nakita naman natin na matangkad siya, roommate siya ni Miss Philippines. Tapos, ex-senadora din, magaling din naman yung performance level niya. So, hindi din naman talaga masasabi na parang ay niluto. Kaya lang, parang meron pa kasing iba na taga ibang continent na parang sana much better, oh, di ba? So medyo ano lang talaga, parang nag-focus lang sila sa Asia. To be honest, wala naman tayong dapat ika-react dyan ng todo-todo kasi sa totoo lang, kung papansinin mo, ibinigay ang corona sa mga Asian na sunod-sunod na taon na. So, nung una, nanalo dyan ay Philippines noong twenty twenty. Tapos, ah, twenty twenty, yes. twenty twenty-two, na ibigay naman to kay ano, kay, kay Kay Indonesia. twenty twenty-three, ibinigay nila kay Thailand. twenty twenty-one, twenty-two, twenty-three. So, abangan natin next year. <laughs> So, kanino yan? Parang feeling ko dapat ibigay naman ng honor sa ibang mga continent. Parang feeling ko lang ha, kasi baka masilip naman. But in fairness, sa totoo lang, kay Miss Philippines, kay Miss Ta- Indonesia, Thailand, na sunod-sunod nang nanalo dito, performance level naman talaga. Kung performance ang pag-uusapan, talagang grabe yung performance level nila. I love Alexandra Faith Garcia nung lumaban siya dito sa Miss Aura International. Talagang nakitaan na natin ng aura, papunta pa lang siya dito sa competition sa Turkey, nakita na natin yung beauty na meron siya. Plus, nung last year, si Miss Indonesia, nakita din naman natin na talaga namang kumabog at malinaw talaga ang eksena ni Indonesia nung last year. Mula do sa evening gown, yung pasabog niya, diba? So, hindi question. Eh, ngayon naman, si Thailand naman. Eh, si Thailand naman ay nakita din naman natin yung performance level niya dito. So, hindi ko masasabi na luto ang pagkakapanalo ng mga Asian beauty or pinapaboran ba ng organization. No, walang ganon. Naka-base talaga sila sa performance level ng kandidata. So, bakit hanggang top ten lang tayo? To be honest guys, ang isa sa mga tinitignan ko, yung performance niya, actually magaling naman siya. Kaya lang parang ang datingan kasi she's a very elegant. And yung pagiging elegante niya, parang hindi yun yung hinahanap ng Miss Aura International. Ang kailangan nila, yung medyo ume-eksena talaga na kulang na lang ay tumambling. <laughs> Ganon. Kasi si Miss Thailand, kung mapapansin mo, eksena kung eksena talaga. At nakita mo sa pasarela niya, talagang pinaikot-ikot niya pa yung puwet niya ng ganon. Na nagsigawan pa yung mga tao. So, parang sabi ko nga, low level, hindi naman kailangan na parang katulad ng pang Miss Universe yung ipinapadala natin. Kailangan lang is kabugera. Hindi siya mahirap kuhanin, hindi mahirap manalo dito. Parang mang madali nga mag back to back dito eh. As long pasabog lang. Tapos hindi rin pala kailangan yung sobrang ganda na parang kulang na lang umora ka. Kasi ang tinatawag pala nilang orahan, yung aura na performance level. Yung tipong parang sa mga bakla na, oo, oh, aura ka na naman. Oo, aura yung e-eksena. Ganon! So, yun yung napansin ko. Kaya parang feeling ko, dapat ang kandidata na papadala natin dyan, yung ganon yung tipo, yung maora talaga. So, in fairness naman, congratulations sa mga nag-top five. Congratulations sa nanalo na Thailand. Ako, wala naman akong masabi doon sa pageant na to kasi nga una, bago lang to sa atin. Tapos pangalawa, in fairness naman sa kandidata natin, ay lumaban naman ng bonggang-bongga. Kung hindi man pinanalo, so may lumalabas kasi na chika na sabing ganon, kaya daw to hindi pinanalo eh kasi daw uh, nag-back out na daw yung bago, yung organization neto. Parang feeling ko na expired na yung kontrata, tapos kailangan mag-renew, tapos hindi na sila nag-renew. So yun yun. So may bago naman nangahawak, so abangan natin. Huwag kayong mag-alala kasi tuloy-tuloy pa rin ang laban natin dito sa Miss Aura International. Hindi nyo siya masyadong bet, but parang feeling ko naman ay unti-unti magugustuhan natin to. Basta siguro perfect lang yung kandidata. But congratulations kay Chris Go kasi naka-top ten. Top ten is a big achievement. So imaginein mo top twenty tapos pumasok sa top ten. So it's not bad for me ha. So sayang lang, nanghinayang lang ako, hindi lang nakatungtong sa top five. So better luck next time. So yan. So kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa chikahan natin ngayon about Miss Aura International reaction? So ako, ang reaction ko dyan ay bongga, <laughs> di ba? So ikaw ba, ano ba reaction mo? So please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo dito sa Miss Aura International twenty twenty-three. Yon! So guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. At syempre, i-click nyo na rin yung notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Maraming salamat guys. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys.